Para sa akin, ang opinion ko rito, eighty percent na hindi siya effective. twenty percent naman sa possible, pero eighty percent hindi. Kasi hindi lahat ng may mga backer is nakakaalis o hindi lahat ng backer ay nakakapasa. Alam nyo, depende yan. Depende yan doon sa interview, sa question. Kasi yung backer, magagamit mo lamang yan doon sa mas mapabilis o ma-line up ka sa interview. Maaaring yung backer mo, Pilipino, kilala mo, uh, recruiter doon sa loob. Tutulungan ka lang nila para hindi ka na pumila, bibigay mo sa kanila. Pero syempre, yung mga recruiter na yan, isasama ka sa line up. Pagdating sa line up, ah, hindi naman nila close friend talaga yung principal, no? Not unless kung ang mag-refer sa'yo is yung director or yung pinaka-fleet manager na palusutin ka. Pero yan ay imposible kasi ang kailangan talaga dyan is yung interview. Doon nakasalalay yung, ah, yung parang magkakaroon ka ng trabaho. Doon nakasalalay yon sa galing ng interview. Kaya ang interview naman kasi is napakadali lang. Magre-review ka lang. I-review mo lang kung ano yung, ah, ah, job description ng trabaho mo. Tapos syempre kapag trabaho mo yan, alam mo yan kung ano yung mga isasagot mo. Napaka ano lang yan, basic lang yan. Ah, medyo mahirap lang yan kasi may halong kaba na parang negative yung pumapasok sa isip mo, baka hindi ka pumasa. Iniisip mo talaga na baka hindi ka pumasa, hindi ka talaga makapasa. Pangalawa, yung parang, ah, natataranta sila, na <clears throat> naba-blackout sila pagdating sa interview na hindi sila nakakasagot ng agad-agad. Yung iba mahusay sa English, tapos, ah, kung minsan dahil sa kaba, nawawala sila sa ano, nawawala sila sa focus. <clears throat> Tandaan ninyo, ang sikreto lang naman sa interview is yung mag-review, no? Kung ano yung job description ng trabaho mo. Tapos, <clears throat> huwag niyong kalimutan na mag-join kayo sa mga group. Sa mga group, napaka-importante yan. Sa mga pages, yung group, kung ano yung mga question and answer. Kasi kung ikaw lang yung, ah, magtitiwala ka lang sa sarili mong kakayahan, is malaking bagay. Kasi mag-a-apply ka, siyempre lalakas yung loob mo. Tapos, ah, may mga tao din na galing sa mga interview din na pareho mong position, is possible na makakatulong yan sa'yo. Kaya mahalaga na mag-join kayo sa mga group. Magtanong-tanong ka doon, mag-post ka, magbasa-basa ka lang, comment sa mga comment kung ano yung mga question and answer. So, ganun lang kasimple yun. Hindi lahat ng mga may backer is nakakapasa. Tandaan ninyo, mas masarap mag-apply Mas maganda mag-apply yung pang sarili ninyo. At least wala kang utang na loob doon sa mga tao na tumulong sa'yo. Magtiwala ka lang, job experience lang yung kailangan mo, certificate of employment. Tapos, ah, additional na yung S S S contribution ko para sa pag-a-apply ninyo. Yan yung mga importanteng mga requirements. Ah, ganun din yung sistema niyan eh. May backer ka man o wala, ah, kailangan mo magpasa ng mga C V o mga documents. So, ang kakaibahan lang nun is maipapasa kaagad ng kakilala mo doon sa loob na hindi ka napipila ng mahaba. Kapag may interview is mabibigyan ka kagad ng, ng signal. Uy, ano dito? Ah, hiring dito, apply ka, pasa ka sa akin. So, ganun lang yung maitutulong nila. Hindi ka nila matutulungan na mabigyan ng trabaho. Promise. Hindi ka nila matutulungan. Ganun lang yun. Ah, marami na nag-apply ng mga walang backer. Mas maraming nakaalis kaysa sa may mga backer. Kasi ganun din, sasalang ka rin sa interview, la-line up ka rin doon nila sa principal. Pag hindi ka pa rin pumasa, wala rin silbi yung backer mo. Kaya yung mga backer na yan, mga nagtitiwala, mga nagsasabi na may mga backer is nakakalusot. Yes, nakakalusot talaga sila. Mabilisan dahil ipapasa yung mga requirements nila doon sa loob. Pero, ah, eventually, interview ka pa rin. Sasalang ka pa rin sa interview. Haharap, haharap at haharap ka pa rin sa principal. So, principal pa rin yung magbibigay sa iyo ng, ah, ng trabaho at yung kasagutan mo. So, ayun lang yung aking opinion pagdating sa mga may backer-backer na yan. Kasi marami ng mga nag-apply na may backer na hindi naman talaga nakaalis. So, ayun, good luck sa inyo at huwag nyo nang isipin yung backer na yan.